Ay, ay.
Mainit nga na eh.
<laughs>
Oh, siyempre, may lagnat yung paa niya.
Ah?
Inilot niya.
Oh, ayusin mo. May effort ba yan, ha?
Oh, huwag ka na magsasalita.
Oh, may effort. <laughs>
Ah,
Oh yeah.
kailangan dandahan.
Mm.
Ano
Ano, ayusin mo.
Para tumaas yung views natin.
Oh, tuwag pa, baka mama.
Huwag mo muna itat yan.
Hindi, oh, hindi, ah, oh.
Kailangan walang maingay.
Baka bumaliktad ka doon, kaingay
Oh.
Wait, wait lang.
niyo eh.
Oh.
Ito yung.
Yung ano pa sexy buhok.
Oh, pang pa-sexy na ano.
Yan. Yan.
Oh,
Yan.
Ay, maniniwala mo kasi manihilot ka dyan.
go. 1, 2, 3, go.
Go, yan.
Maingay.
Hindi yung maririnig yan. Ano naman, silent yung cellphone, no?
Silence yung cellphone na yan, oh. Oh, may effort pa yan. <laughs>
Yan, yan. Yan na, para maliwanag ka, maputi ka dyan.
Yan.
Oh, ikaw magsalita ka para ka pipi.
Dapat nagsasalita ka.
Oo, ayusin mo.
Oh, ito yung sa pilay.
Yes, Lord.
Ito.
Kamo.
No.
Magano ka?
Lord.
O, yan.
Yan.
Oh.
Bukas, Lord, magaling na itong hinilot ko, Lord.
Ngayon din,
Yan.
Sa kalooban mo,
anong bukas?
Yes, Lord.
ngayon din, pinagaling na siya ng Panginoon Hesus Kristo.
Amen.
Yes, Lord. Di na yan heart massage.
In Jesus' name, Lord. Ikaw ang magpapagaling sa kanya, hindi ako.
Hindi hard massage yan, ha?
Hindi na yan heart massage.
Kung hard massage to, pipilay-pilayin ko na. Huwag, magagalit si Lord.
Thank
<laughs> May effort yan, ha?
Ayan.
May effort yan, oh.
Tapos na. Tapos ko na na-massage yan.
<laughs>
Na-massage ko na po yan ng 2 oras.
you, Lord.
Thank you, Lord, dahil pinagaling mo na itong aking pinipilay.
Hindi po yan heart massage.
Na Lord, lalagyan na natin ng monkey queen.
Paano? Hindi na siya hard?
Hindi na siya heart massage.
Hindi na hard.
<laughs> Paano mukha? Paano?
Hindi na siya heart massage.
Pilay-pilay na.
Ano ba yan?
<laughs> Ayusin mo, te!
Ganito daw yung sabi niya eh.
Naka-live tayo!
Ay,
Ngayon, kukuha kita ng pambalot.
Nakalive yan.
ba, malay mo.
Yan.
Kulang na yung pambalot.
Ay, dagdagan pa daw.
<laughs>
Tama na ito, friend. Basta hindi na matali.
Okay na yan, tita. Nangawit na yung buntis.
Okay na yan.
Thank you, Lord, sa kagalingan ng aking kamamang, mga kamamang.
Aray ko.
Huwag niyong kalimutan
Like and share para magkaroon kayo ng libreng load.
Huwag mo ka. <laughs>
Sabihin mo lang, load 100.
Paano?
Mga kamamang!
Oh.
May libreng load dito kapag kayo nag-like and share. Sige, like and share and comment para magkaroon ka ng libreng load.
Smile.
Smile.
Smile mo na.
Ito yan, magkakaroon kayo ng load 100.
Oo.
100 lang kasi si kamamang, hindi pa siya nagkakaroon ng mas maraming pera. Pero pagkakalob ni Lord ang mas maraming pera kasi para ang mga kamamang niya magkaroon din ng biyaya.
Oo. Amen.
Name, Amen.
Oh, smile. Smile. Labas ngipin.